Kinumpiska naman ng Parañaque Police ang mahigit dalawampung milyong pisong halaga ng vape product na iligal umanong ibinebenta malapit sa isang eskwelahan. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla.
Tila ordinaryong milk tea shop lamang ang tindahan na ito na nakapwesto sa Barangay Baclaran, Parañaque City. Ilang metro lamang ang layo mula sa eskwelahan. Pero nang pasukin ng mga otoridad kahapon, tumambad ang kahon-kahong iligal na vape. Higit apat na raang kahon ng iligal na vape ang nasabat ng mga otoridad, gaya na lamang ng mga vape na ito na may flavor descriptor. Ang nakasulat, grapes at cappuccino. Nakakaakit sa mga menor de edad, kaya ipinagbabawal ng D T I. Aabot sa twenty-five million pesos ang halaga ng mga nakumpiskang produkto.
Flavor descriptors, bawal yan. Klarong-klaro naman sa vape law, R A eleven nine hundred, na nilalayo natin ang kabataan sa vape. Bawal ibenta, i-market, i-promote ang vape products sa mga kabataan.
Pagmamay-ari ng mag-asawang Chinese national ang establishmento. Wala raw alam ang mga residente sa kalakaran ng negosyo.
Mayroon daw beef dyan. May beef, eh, may beef din ang binibenta nila dyan. Kaya nagulat kami.
Nakakadismaya na may nagbebenta ng vape din sa malapit sa school. Siyempre, masama sa kalusugan yung vape, di ba?
Within twenty meters from the milk tea shop na natagpuan natin itong mga lahat nito, halos kapitbahay lang ng Baclaran Elementary School.
Bawal ang pagtitinda ng vape isandaang metro ang lapit mula sa mga eskwelahan. Inisyohan na ng notice of violation ang may-ari. Patong-patong na kaso ang kahaharapin nila. Hanggang limang milyong pisong multa at kulong na aabot sa anim na taon ang parusa sa mga lumalabag sa vape law. Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.